Apo, takal naman. <laughs> So, yan yung napulot niya kagabi, guys. Oh my God. Nakakatuwa naman tong basurero na to. Oh, sana all. Happy yarn.
Pambata nga lang.
Yan, ganda oh.
Ito, uh, pwedeng pambabae.
Hmm, kehe, pagpagwapo pa eh. Kehe.
Ay, okay na.
Papakyut.
Naka-open na yung camera.
Haan. Ayan eh.
Magandang umaga mga kapatid.
Kehe, de, yun ang ano, yun ang bida, hindi ikaw.
Ay! Ako, mag-news na ako.
Hindi, yan ang bida. Ay.
Ay, ay, ito guys. Asan na yung video?
Ala, naka-video na nga kanina pa.
Oh, ito yung sinasabi ko.
Ooh.
Partner.
Hala, ang cute. Patingin yung baba niya. Yung baba niya. Ah, nagamit na rin siya pero hindi ganun nagamit. Kita mo naman eh.
Oo.
Oo. Ang cute. Mga pambata.
Partner.
Hmm. Ang dami. Oh, tulungan ko na siya. Kakaasi.
Hmm.
Ayan. Ala, puro pambata. Na.
Yan o, baka bagay ni Joshua na to yan eh.
Okay. The partner. Hmm. Na. Baka dagkasya ka ni ate dito eh. Petit. <laughs> Oh my God, ang daming kasya dun sa pamangkin ko si Yumi.
Oo.
Yumi baby, see Yumi. All of this kasya sa'yo, anak. Oh my God. Yan naman mga pang matatanda.
Oo. Oh.
Oh, yan na yung mga pang ano. Kaya lang sobrang laki naman ng mga yan.
Oo, sobrang laki.
forty-two. Hindi mo ba size yan? forty-two.
Ay, forty-two. Tama sa akin.
Uy, tama sa'yo. Yeah, puro leather. Kanin? Ooh.
Ay, ay, ay. Ay, nagkalat na ako. Pero okay na.
Guys, ayan yung mga napulot niya kagabi. Ah! <laughs> Mga pambata na shoes, mga slippers, boots. Ang dami! Ayun pa. Tapos ito may mga tatlong pares ng leather. Panlalaki size niya yan. <laughs> Ah, ang dami. Diba? Grabe, Yumi. You have so many shoes and slippers here. Anak, eto yung mga kasya siguro sa'yo. Yung mga malalaki na. Yan. Mga malalaking shoes. Pa, oh. Ito pinakamaganda sa kanila, oh, yung Fila. Ang ganda.
Hmm? Kaya lang ito, wala yung partner niya. Kaya binalikan ni Michael. Baka sakaling nandun pa, kakalkalin niya yung basurahan. Ang gaganda, guys. <laughs> Ang cute. Nike. Hindi pa sila masyadong yung gamit na gamit. Alam mo yun? December na naman kasi. Kaya mag-change na naman sila ng mga ano nila. Ah, ang cute. Ang gaganda. Crocs. <laughs> Crocs. Same Crocs. <laughs> Mga branded. Cutie, cutie. Converse. Ang cute. <laughs> Super cute. Fila. Ay, nakachamba na naman si Michael. <laughs> Ang galing, galing. Oh, bilangin niyo na kung ilang piraso yan. <laughs> Ang dami.
Ang daming sapatos, guys. Oh, punong-puno ng sapatos yan. Tsaka ito, tsinelas. Ayan oh, mga sapatos, oh. Oh, ang gaganda. Oh, sapatos. Ang dami, oh guys. Yeah. Ayan, pangbata nga lang. <laughs> Yun, meron din kanito kanina. Sige, asan pa? Oh, ang dami! Ito, nakita ko na. Nakita ko na yung, ah, andito yung ka, parehas niya kanina. <sighs> Alay, ang dami! Oh, sige, kunin lang lahat yan.
Oh yeah.
Yun lang, wala na. Oh, ang dami guys, puno. Yahoo! Sapatos, sapatos. Na tsinelas at sapatos to, pero mga pambata yung iba. Ito may mga pangmatanda pero masyadong malaki. Ang dami. Jackpot. Pang ibaba naman ngayon. Ayan, oh, dito ako namamasura naman. Iba naman to. Ayan guys. Oh, lahat yan. Sapatos at tsinelas, mga ganyan, mga pambata. Karamihan pambata, pero okay lang. Ayan. Okay, uwi na tayo. Ayan, salamat. Tatlong basurahan. <laughs> Ayan, okay, ang lamig ng panahon.